Mula pa sa bukang liwayway ay sinanay na ni Noel Ramirez ang sarili sa amoy ng lupa at lagitik ng araro, kaya nang mapadpad siya sa malamlam na ilaw ng Grand Hall ng Maynila Convention Center para sa Youth in Agriculture Summit, kabado mang kumakalug ang tuhod niya ay dala pa rin niya ang amoy bukid sa pagkatao. Suot niya ang pinakabagong polo, kulay trapilya, biling ukay, nakasiksik sa bulsa ang tuyong tangkay ng palay na nakasanayan niyang gawing bookmark at nakakabit sa sinturong yari sa goma ng traktora ang pinatuyong putik ng sakahan. Tangan niya ang nakatiklop na pahinang punit sa lumang sako ng abono. Doon niya sinulat ng mano-mano ang talumpating pinagpuyatan niya sa loob ng kubong pawid habang humahampas sa bubong ang ulan ng Setyembre. Sa harap ay nakabalatang isang estradong kahoy at mikroponong makintab. Sa likod, kumpul-kumpul ang mga delegadong nakaitim na blazer, ngumunguya ng imported canapé at nagkakantyawan sa kabiguan ng piso kontra dolyar. May banner na berde ang likod, Youth in Agriculture. Ni hindi na niya mabilang kung ilang higop ng hangin ang ginawa niya bago siya naglakad papalapit sa coordinator upang kumpirmahin siya si Mister Noel Ramirez, Speaker, Session Free. Sa gitna ng maingay na salitaan ng mga may suot na kurbata, natanaw niyang sumenyas ang isang matangkad na banyaga, si Mister Andrew Collins, Project Director ng dayuhang N G O na nagpondo sa summit. Malinis ang suit, nakalapat ang kulay bughaw na kurbata at sa kamay ay nakahawak sa talumpating nakatype sa bond paper na may watermark ng organisasyon. "Sorry, young man," matalas ang tono niya, sambit habang itinaas ang palad na wari'y humaharang ng traktor. "Logistics told me all speakers should be in formal attire. Staff only beyond this point. Please step aside."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Gusto sana ni Noel ilabas ang invitation card, ngunit naunahan siya ng mabilis na tusok ng tingin ni Collins. "Hand off the stage. We're on a tight schedule." Napako si Noel sa kinatatayuan, tila punlang kulang sa pataba, habang sa likod niya'y narinig ang pabulong na tawa ng dalawa sa mga intern na may dalang clipboard. "Kanino kaya baryo galing yan? Baka magtatagalog lang sa podium," sulsol ng isa. "Sayang airtime," sagot ng kasama sabay higop ng wine.
Tinukok ng hiya ang sulok ng dibdib niya, ngunit nanatili siyang nakayuko, hawak-hawak ang papel na basa na sa pawis. Inisip niya ang tatay niyang si Mang Tonyo na kailan may hindi lumabas ng baryo at ang nanay niyang may ubot hika na umaasa sa biik na alaga nila para sa gamot. Para sa kanila to, bulong niya nang maramdaman ng bigat ng paso ng luha sa taluklupak, ngunit mabilis din niyang pinahid. Ayaw niyang mapansing lumuluha ang isang magsasakang hindi pa man nagtatanim ng salita ay inulanla ng pagmamaliit. Sa itaas ng entablado, sunod-sunod ang talumpati. Si Congresswoman De La Torre na may accent pang Amsterdam, naghambog ng Digital Farming Initiative na halos kabisote niya sa brochure. Isa namang C E O na si Gregorio Uy, may project daw na smart irrigation na ginagamitan ng drone. At si Mister Collins na nagpasiklab ng estatistika habang sumusulyap sa screen ng iPad kung paano raw bibigyan ng voice ang maliliit na magsasaka. Walang nakapansin na sa pinakalikod nanliliit si Noel. Nangingilid sa gilid ng telang sapatos ang alikabok sa sakahan na hindi kayang itago ng binyagang medyas. Pagsapit ng Session three, sumigaw ang floor director, "Next, panel on land access for the youth." Lumapit si Noel, ngunit biglang tinapik ng kalmado ngunit matigas na kamay ni Collins. "We found a last-minute sponsor, so we had to reshuffle. Maybe next year, kid," ana niya, sabay lingon sa dalawang bisitang banyaga. Parang binunot ang ugat ng pag-asa ni Noel. Tikom labi siyang umurong. Sa kamay niya, kumunot ang punit na sako, halos mapilas sa diin. Sa kalooban, gumapang ang ilang taong gabi ng pagpapagod, alauna ng madaling araw na pag-aararo at mga oras sa tanghaling tapat na itinuro niya sa sarili kung paano magbasa ng English manual sa pest control halang makasabay sa siyudad. Sa di kalayuan, nakasilip sa tilon si Ginang Rowena Lontok, municipal agriculturist at tanging taong nakakaalam ng lihim. Ang dalawampung ektaryang lupang ginagawang pilot farm ng N G O ay hindi pagmamay-ari ng kung anong korporasyong nakalista sa pahina ng press kit, kundi donasyon ni Noel mismo. Ang lupang minana sa lolo niyang si Dado, ipinamana kay Tatay Tonyo at sa huli, sa kanya. Kapalit ng pangakong, "Huwag mo kaming ibebenta sa mga dayo." Si Rowena ang nag-encourage na mag-donate siya para umano'y hindi mauwi sa golf course ng mga politiko. Kaya nang magbigay ng hudyat ang production assistant para iakyat ang di umano'y land donor representative, kinabahan si Rowena. Sa programang pinirmahan ni Noel, nakalagay lang, Donor, Green Roots Foundation. Ngunit di niya akalaing ibibigay na kay Collins ang karangalan. Nilapitan niya ang stage manager, mabilis na ibinulong ang totoo. Pumusyaw ang mukha ng dalaga, saka kumaripa sa backstage. Samantala, tulala si Noel sa sulok. Pinagmamasdan ang champagne na nagbubula sa mga kopita habang nagkikindatan ang mga bisita. Nang biglang sumigaw sa mikropono ang M C, "Ladies and gentlemen, we have a very special acknowledgement. The private citizen who donated the entire acreage for our youth experimental farm, allowing thousands of out-of-school youth to learn modern techniques. Please welcome Mister Noel Ramirez." Huminto ang mga baso sa ere. Napakurap si Collins, nagdilim ang noo, at tumingin sa floor manager na pasugod ng tumuro kay Noel. Pinapintig ni Noel ang papel sa kamay. Hindi alam kung lalakad. Napakaba ang pagitan mula carpet patungong podium, ngunit parang saluysoy mang ilog na nilanguyan niya noong bata pa. Habang palapit siya, nag-alisan ng ngiti ang ilan. Uminting ang leeg ng mga nagsuot ng branded suit, tila tinusok ng sariling hiya. Sa gilid, si Collins pilit na nagpalakpak, ngunit nangingitim ang punong palad. Umakyat si Noel. Nanginig ang sahig sa yabag ng kanyang bota na hindi bagay sa marmol. Kinuha niya ang mikropono, nilagay ang lukot na sako sa pulpitong mamahalin at huminga. "Magandang hapon po." Basag ngunit klaro. Walang gumalaw. "Ako po si Noel, taga-barangay San Isidro, magsasaka ng palay, mais at kamote. Wala po akong foundation. Ako lang, ang tatay kong basang sako at ang yumaong lola kong nagtanim ng katuruang ang lupang alaala ay hindi ibinibenta, ibinabahagi. Kaya ko ibinigay ang lupa dahil naniniwala akong kapag kabataan ang nag-aral doon, hindi lang palay ang tutubo, kundi dangal." Huminto. Nilingon ang hanay ng nagtititigan, saka nagpatuloy. "Pasensya na kung hindi formal ang suot ko, pero dito sa dibdib ko nakasulat ang salitang magsasaka at proud ako sa putik na pinagmulan ko." Parang binuhusan ng malamig na pataba ang tagay ng mga nakatayong dignitaryo. Sa likuran, narinig ang paglanghap ng isa sa mga intern. Tinignan ni Noel si Collins na nakaismid pa rin. "Sir," sabi niya, "walang galit.
Salamat po sa pag-organisa. Pero sana po sa susunod, kahit anong itsura ng magsasaka, pakinggan nyo. Kasi kung wala kami, wala ring makakain ng kahit gaano kagandang event. Palakpakan, tahimik muna saka umalingawngaw, dumoble at bumuhos na parang ulang gumising sa natutuyong palayan. Nalunod si Noel sa ingay na yon at sa gitna ng bulungan ay tumalsik paitaas ang kamay ni Congresswoman De La Torre para kumaway. Mister Ramirez, we owe you an apology and a great debt. Umiwas siyang magbigay ng matamis na ngiti, isang tango lang, sapagkat hindi karangalan ang hinihingi niya, kundi may panahong makapagsalita at iyon ay natanggap na niya. Sa ibaba ng stage, tumakbo ang press photographer, kinunan siya ng close-up. Sa likod, isa-isang lumapit ang mga dumalo. Ang C E O na nagbanggit ng drone ay nag-abot ng calling card. "Let's pilot your rice variety with my sensors." Si Collins, namumutla, nanginginig ang kamay habang nag-aabot ng isa pang calling card. Ngunit, tinapik lang ni Noel at bumulong. "Bukas po, puntahan niyo ako sa bukid. Doon tayo mag-usap, hindi sa aircon." Tumango si Collins, walang salitang maisagot.
Lumapit si Rowena, halos maiyak. "Akala ko hindi ka na makakaakyat." "Kung di dahil sa'yo, Ate Rowena, baka tuluyan akong mapipi," sagot niya, sabay bakita ng sako. "Ito po yung speech ko, pero di ko na kailangan basahin lahat, nandun din naman sa lupa." Bitbit niya iyon pagbaba ng entablado. Sa bawat yapak, naramdaman niyang parang nalusaw ang bigat ng kahapon. Ang gabi ng pag-ani sa ilalim ng buwan, ang hiyaw ng sugatang kalabaw, ang panlilibak ng mga bumibili ng palay na tinatawaran siya. Ngayon, ang putik sa bota niya ay naging tanda ng pag-asa sa gitna ng karpetadong pasilyo. Pagkatapos ng programa, sa cocktail area, may tumapik sa balikat niya. Ang intern na kaninang tumatawa. "Sir Noel, pwede po bang selfie? Gusto kong ipakita sa kapatid kong nagbubukid sa Isabela na pwedeng makarating dito kahit simple lang." Hindi sanay si Noel sa kamera, pero pumayag. Inakbayan siya, amoy kolonya at highlighter ink. Magkaibang mundo, iisang frame. Sa gilid, nakatanaw si Collins, saka lumapit ng may dalang baso ng tubig. Hindi alak, hindi kape, tubig lang. "For the farmer who saved the summit," sabi niya. Tinanggap ni Noel, ngumiti ng madiin. "Hindi, para ito sa lahat ng batang babad sa araw, sana marinig sila."
Nang maglandasan ng gabi, lumabas siya sa grand lobby, bitbit pa rin ang sulat na punit sa sako. Sa kalsada, naghihintay ang luma niyang motorsiklo. Kumaway si Rowena na sasabay sana ngunit tumanggi siya. "Mauna ka na ate, may bibilhin lang ako sa palengke. Binili na ng kasamahan mo'y mamahaling pagkain, pero hanap ko corned beef at itlog. Masarap kainin habang iniisip kung paano palalawakin ang sakahan." Umupo siya sa motor, inon ang makina at sa unang pitik ng silinyador, nagdapo sa isip niya ang tanong kung anong tawag sa ginawa niya. Hindi yon himala. Mas tamang sabihin pag-aaruga gaya ng halamang inalagaan mo sa bagyo. Ngayon ay nagsimulang magbunga sa pinakamalayong lugar na di na mabilang ng mata. Sa salamin, natanaw niya ang banner na unti-unting ibinababa. Ngunit nakalimbag na sa isip ng mga tao sa loob ang leksyon ng gabi, ang kabataang magsasaka, kahit hindi marunong magsuot ng tuksedo, ay kayang maghasik ng binhing magpapayaman sa buong bukid ng bansa kung bibigyan lang siya ng pagkakataong magsalita. Pag-uwi niya sa baryo, sinalubong ng langitngit ng kuliglig ang motorsiklo. Lumangitngit din ang gate ng bakuran. Sinalubong siya ng Tatay Tonyo, may dalang timba ng gulay. "Anak, kumusta ang Manila?" tanong nito. Tinanggal niya ang helmet at sa unang pagkakataon maghapon, huminga ng maluwag at ngumiti. "Tay, masikip pala ang lungsod pero maluwag pala ang puso ng lupa kapag ipinagpatuloy mo lang ang pagtatanim." Inabot niya ang lukot na papel, pinwesto sa maliit na altar ni Lola Dado. "Ito po yung pinakamahal kong abono, hindi para sa palay kundi sa dangal nating magsasaka." Sa gabing iyon, habang ang buwan ay nakabatin sa silong ng ulap, nagpaingay ang mga palaka sa irigasyon. Itinungo ni Noe ang noo sa baning at pinikit ang mata, tahimik na nagpasalamat sapagkat sa kaloob-looban, alam niyang bukas, sa pagsikat ng araw, babalik siya sa palayan, magkukumpuni ng sirang pilapil at magtatanim muli dahil doon talaga nagsisimula ang anumang talumpati na nagbabago ng mundo.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!